Hi Grasya, please hide my identity. Tawagin mo na akong Ry, thirty-three years old from Cabanatuan. May karelasyon ako na ahead sa akin ng thirty years. Yes, it means po, senior na po siya. Pero mayaman po siya at bigay lahat ng gusto ko. Nakilala ko po siya sa bar nung nag-work ako doon bilang hosto or model, kung tawagin po. Yung iba, mapapataas ang kilay at matatawa dahil pumatol ako sa senior na. Pero mga pre, sasabihin ko sa inyo, wala yun sa edad. Basta magaling ka mag-drive, eh mafulfill ka rin. Kung tatanungin ako ng karamihan kung ano bang feeling, iba po. Kasi sa totoo lang, nakulubot na din talaga ang balat ng sugar mommy ko. Mabango pero di na ganun ka-firm yung balat. Madalas dry. Buti na lang talaga may K Y gel. Ha ha ha. Lahat ng ipagawa ko kay sugar mommy, ginagawa niya. Wala talagang tapon. Maski sa wet box. Kaya niyang daanan. Tapos syempre, ang kapalit nun, eh, malaking allowance at gamit or mga gusto kong bagay. Mga gusto kong ipabili sa kanya. Pero kung nanaisin ko na magkaroon ng bagong relasyon or magkakaroon ako ng bagong karelasyon, syempre, pipiliin ko pa rin yung kaedad ko. Yung mabigyan ako ng anak at pamilya. Yung sugar mommy ko kasi may maintenance na rin. Madalas kung nasa labas kami kumakain, para nahihirapan huminga or allergic siya sa mga pagkain. Tapos kailangan niya agad uminom ng gamot. Ako yung tagabili ng gamot niya sa Mercury Drug. Di na rin nakakalakad ng malayuan si sugar mommy. At syempre, tatanungin niyo ako kung nahihiya ako pag lumalabas kami ng sugar mommy ko. Hindi po. Kasi maganda naman si sugar mommy. Yun nga lang, eh talagang hindi na po maikukubli or maitatago yung edad niya. Maayos po siya manamit at sopistikada kung tawagin. Ayun lang, Grasya, gusto ko lang naman mag-share. Ang masabi ko lang eh, masarap din ang magkaroon ng sugar mommy.